Hi! Good morning ulit. Ito na po ako, mga lods. Mga kumari dyan. Ayan, nilagay ko na yung ibang gulay. Oh. Ayan, may mais. Pichay bagyo, yung mga ano kasi medyo matigas yan eh. Ay, ilalaga. Hinuli ko yung dahon niya. Yun. Yan, mga lods. Yum, yum, yum. Ayan siya, may mais. Mais. Tsaka yung beef, oh. Diba? Yan. Ulam for today. Ay, nilagang baka. Yan, diba? Nakulo na siya, oh. Wow, yum, yum, yum. Yan. Kape na tayo, kape. Ayan, si Jowa nagkakape, oh. Flex ko lang, whoop. Nakahubad kasi, kaya padaan lang. Ayaw pa magdamit eh. Yan, o diba? Pag lumambot na po siya dyan, lalagay ko na yung iba. Sige po, bye-bye. Kain po tayo mamaya.